Magkano to?
Nasa 25 ata. 28?
28.
28.
Ah, magkano to?
20 plus din siya.
Di pa ako nakasakay sa mga ganito. Buksan mo naman. Yung susi, Mikey.
Okay guys, ngayon po ay papakita natin yung mga properties ni Rosemar at kung gaano siya kayaman at kung gaano karami yung mga sasakyan niya at yung kung gaano kaganda yung bahay niya. Dito po pala pinapakita natin yung video ni Alex Gonzaga. So ito yung courtesy of Alex Gonzaga na vlog. Rosemary Peñamora, 27 years old, graduate siya ng BS Medical Technology sa Far Eastern University. Businesswoman and vlogger and TikTok celebrity and social media influencer. So makikita natin guys sa interview ni Alex Gonzaga na nag-start siya talaga from the scratch din. At bigla siyang yumaman or bigla siyang sumikat dahil sa kanyang skincare na product. So, isa siyang endorse, siya rin na may-ari ng kanyang produkto, ng kanyang skincare na product. Ginawa niya yung skin product niya na sariling brand na para daw matulungan yung mga taong walang confidence sa sarili na tulad niya dati, na affordable pa yung product. Okay guys, ilan lamang po ito sa kanyang properties. Yung mga pinakita mga kotse na mamahalin, mga motorsiklo at kanyang mga accessory like bag. Marami pa siyang mga properties sa kanyang mga naipundar sa mga iba't ibang mga lugar. Kung nagustuhan niyo po itong video na to, mag-subscribe na at sa darating na video, magkakaroon po tayo ng games para sa mga ating subscriber. At abangan po natin yung mga papremyo. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, mag-subscribe na at mag-comment at i-like po itong video and i-share. At pagdating natin ng 2,000 subscriber, lalakihan po natin yung papremyo natin. Thank you!